Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di maipaliwanag.
Alright. Welcome back, mga kababayan, dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ TV51. Pag-usapan po natin ito pong si Attorney Butanding, Baklang Harry Roque, mga kababayan. Good news po ito. Sapagkat ito po si Harry Roque, mga kababayan, ay kakasuhan na po. Kakasuhan na po, mga kababayan, ng PAOCC. Dahil nga po ito pong si Harry Roque ay matibay po ang ebidensya ng PAOCC na ito nga po ay involved si Harry Roque sa POGO Hub dito po sa Porac, Pampanga. Yan nga po, mga kababayan. At kaya nga po ito ay kakasuhan na sapagkat hindi na po ito sumipot si Harry Roque sa pagdinig na isinasagawa dyan po sa Kongreso na kung saan nga po ay ito po ay iniimbestigahan. At siya po ay todo deny. Talagang hindi niya po inaamin na siya po ay walang kaugnayan sa POGO dito po sa Porac, Pampanga. O kaya po kinasuhan po siya ngayon. At hinahanap na po siya ng ating po mga otoridad sapagkat siya po ay nabigo rin po na magsumite ng mga dokumento ukol po kung paano niya po nakuha ang kanyang mga milyones, kung paano lumubo ang kanyang mga kayamanan. Sapagkat kung sa pag-iimbestiga nga po, mga kababayan, ay noong 2014 po ay ang asset po ata ng kanyang kumpanya ay umaabot lamang ng 125,000. Makalipas lamang ang ilang taon nung naupo na po itong si Duterte at kasama na siya sa nanungkulan sa gobyerno bilang spokesperson ni Duterte. At pinayagan nga po ni Duterte na pumasok ito na POGO at mag-operate po dito sa ating bansa. Ay dito po natuklasan, mga kababayan, na bigla pong lumubo ang kayamanan ni Baklang Harry Roque. Kaya nga po, siya po ay na-cite in contempt muli Dahil nga po sa kanyang kabiguan na magsumite ng mga dokumento ukol po sa kanyang mga ari-arian at hindi na rin po siya dumalo sa mga sinasagawang investigasyon ng Kongreso. O kaya nga po mga kababayan ay kakasuhan na nga po ito ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ng Qualified Trafficking. Ayan po ang ikakaso sa kanya mga kababayan. Pero bago po tayo magpatuloy, panoorin po muna natin ito pong balita.
Kakasuhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC si Attorney Harry Roque ng Qualified Trafficking in Person. Ito ang kinumpirma ni Dr. Winston Casio, tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ukol sa mga ulat na may kakaharaping kaso si Roque at iba pa. Ayon kay Casio, nag-ugat ang kaso ni Roque dahil sa kanyang pag-abogado sa real estate company na Whirlwind Corporation kung saan nakatayo ang iligal na pogo sa Porac, Pampanga na Lucky South 99.
Din pong Immigration Lookout Bulletin Order si Ginoong Harry Roque sapagkat isa din po siya sa mga persons of interest na pinag-iisipan at posibleng kasuhan namin base sa mga ebidensyang hawak namin. So, ang original naming intent was one after the other, kasuhan namin yung mga persons of interest namin doon sa Lucky South 99 o yung Porac Pogo Hub. Kaya lang, mas minabuti ng aming task group, lalo na ng ating mga miyembro ng mga prosecutors, na minsana na lang i-file yung mga kaso laban doon sa mga persons of interest. So,
Sabi ni Casio, iniaayos lamang nila ang isasampang reklamo.
O, yan nga po mga kababayan. Kakasuhan nga po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, ito pong si Harry Roque ng Qualified Trafficking. Alam nyo mga kababayan, sabi nga, walang lihim na hindi nabubunyag. Kahit napakagaling mo pang magtago, napakagaling mo pang magsinungaling, mabubunyag at mabubunyag din ang baho mo. Ayan po si Harry Roque. Nasaan ngayon ang tapang mo, Harry Roque? Bakit nagtatago ka na ngayon? Hindi na daw po matagpuan ito, mga kababayan, sa kanyang opisina. Hindi na ito makita. Pinuntahan po ito ng mga otoridad. Pero wala na. Ni Anino, hindi na po ito nakikita.
O kaya ito na po ang susunod na misyon ni General Torre, ang hanapin ang mga nagtatago sa batas. Ay ni ang top ni itong si Harry Roque. Kung magsalita siya sa kanyang mga live Facebook, sa kanyang mga Facebook page, kung ano siya doon, napakatapang niya. Kaya pala gustong-gusto niya talaga mababagsak nila ang administrasyon ni PBBM dahil ayaw nilang mabulatlat ng kanilang mga karumal-dumal na pinaggagawa nila. Nung panahon nakaupo pa si Duterte, talagang nagpasasa ito sa kapangyarihan. Ang mga alagad ni Duterte, pati no si Duterte, talagang lahat ng mga illegal, ginawa po nila para magkamalang sila ng salapi. Oh. Talagang binalasuba sila ang ating bansa, mga kababayan. Kaya dapat na mga ito na makulong, papanagutin sa kanilang mga ginawang kabalbalan. O tapos tutugisin kayo ng batas, sasabihin nyo eh, political ano daw, harassment ang sinasabi ng mga to. O, kung wala kang kasalanan, Harry Roque, butanding baklang lang Roque, eh bakit ka nagtatago ngayon? Lumabas ka, harapin mo ang kaso mo. Di ba magaling ka ng mga abogado? O pati tuloy yung pamilya mo, nadamay na. O mga kababayan, alam niyo po ba na pati yung asawa nito ay madadawit pa? Madadawit pa po yung pati asawa ni Harry Roque. O pati itong kanyang boyfriend na si AR. O biro mo, gumawa sila ng joint account. Kung saan po ay doon po ibinabagsak yung mga nakukolekta nilang pera galing sa illegal. Alam niyo po ba mga kababayan, kapag gumawa kayo ng joint account, gawain lang po ito ng pamilya. Ayun lang po may karapatan na gumawa ng joint account. Katulad ng halimbawa mag-asawa kayo, gawa kayo ng joint account. O, sa mga anak mo, gawa kayo ng joint account. Pero itong si ER na kanyang boyfriend, eh bakit gumawa sila ng joint account? Wala namang business itong si ER. O, ano ang kaugnayan nito? Bakit gumawa sila ng joint account itong si Harry Roque? O, silang ibig sabihin niya mga kababayan, itong si ER na boyfriend niya, eh, ginawa niya itong bagman, itong taga-kolekta ng pera galing sa Pogo. Papasok sa bank account nila. O, akala siguro niya Harry Roque, hindi siya mabibisto. Na kung magsalita, akala mo sinong napaka galing. Yung pala, matindi ang itinitago nito. Kaya umpisahan mo na, Harry Roque. Umpisahan mo na gumawa ng bunker katulad ni Quiboloy. Magtago ka na sa ilalim ng lupa. Pero sigurado kakalkalin ka. O yan ang bagong misyon ngayon ni General Torre. O kaya mas maganda, sumuko ka na ng maaga, magpakita ka na at sagutin mo na yung akusasyon sa'yo. Patunayan mo sa sarili mo, magaling ka naman abogado eh. O, di po ba mga kababayan, magaling na abogado to si Harry Roque. At saka, hindi nyo ba napansin? Lahat po ng mga nagtatanggol kay Duterte at saka dito sa KOJC, hindi, kahit na matatalino ito, pero pagdating sa naging tagapagtanggol sila ng mga Duterte, eh nagiging bobo. Nawawala yung galing, ang galing nila. Oh. Nawawala. Kaya habang mas maaga pa, sumuko ka na. Dahil hindi ka na makakatakas. Sabi nga eh, talagang magaling ka man magtago ng lihim mo, ay hindi pwedeng hindi mabunyag yan. Lilitaw at lilitaw ang katotohanan. Tandaan nyo yan, mga Duterte supporters, mga Duterte ano. O kaya pala pinipilit nilang mapabagsak si PBBM para wag silang makulong. Oh. Eh, ang lakas ng loob nito si Harry Roque, napakatapang doon sa social media niya eh, sa account niya eh. Lagi nananawagan. People power, people power daw. Lagi naman sila nagpi-people power mga kababayan, every Friday po yan. Lagi sila nagtitipon-tipon. Ang problema, wala nang dumadalo. Kasi nga, alam na ng taong bayan yung kabalbalan ninyo, yung ginawa niyong panloloko sa tao. Oh. Kabisado na yung inyong mga pag-uugali. Alam na yung kasamaan na pinaggagawa ninyo sa Pilipinas. Wala na kayong maluloko. Kayo-kayo na lang ang naglulukuhan. Itong mga DDS, itong mga supporters, itong mga KOJC. O mga kababayan, hanggang dito na lang po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para po maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video na ating pong i-upload dito po sa NARDZ TV51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di maipaliwanag.